Yo, shout out mga ka-Boss Geng, may bago na naman natuklasan na food tripan dito sa may Biñan, Laguna. At dito nga ay nag-o-offer sila ng kanilang mga Neapolitan style pizza. Ito yung traditional na Italian pizza na makikita sa Naples. At ang kinagandahan nga rito ay sixty to ninety seconds, ay luto na yung ino-order mong pizza. At di lang yon, meron din sila rito mga nagsasarapang rice meal at mga ice and hot coffee. Kung saan to mga ka-Boss Geng, tara! Food trip po to, food trip tayo, geng geng!
Welcome to Nina's Pizza, Pica and Cafe! Hello po, ako po si Nino Almendra at ang aking asawa.
Ako po si Tets D. Almendra.
Kami po ang owner ng Nina's Pizza, Pica and Cafe.
Kape.
Bali, ka-open lang po namin, nag-soft opening kami nung June eight at nung June twelve ay nag-grand opening kami. Actually, nag-start kami during the pandemic, twenty twenty-one, siguro around oh, September. And then, uh, naira namin siya ng two years and then nag-stop kami. At ngayon, naisipan namin talaga magpatayo na ng establishment para medyo maluwag para sa, sa mga kabataan, sa mga naghahanap dyan ng lugar na machichilan, ma, yung konting kwentuhan.
Eh, kasi nagsimula kami nito dahil ang hilig ng seaman kasi siya. Tapos pag umuwi siya, nagre-request yung mga anak niya na gagawa ng pizza, lulutuan siya. Kaya naisip namin mag-asawa na bakit hindi natin i-gawing umpisang negosyo para naman hindi na siya aalis kung sakali man. Kaya punta na po kayo dito sa amin.
Meron din po kami ditong mga camping chairs and tables na inain niyo sa mga kabataan. Kaya tara na, pasyal kayo. Ang pinagmamalaki pa namin dito ay yung aming K T V bar, na kung saan pwede kayong mag-chill, mga magbabarkada, mag-office mate, pamilya, pwede kayong mag-bonding. Kaya, ah, ito ay good for six person. So price starts at three hundred per hour. At habang tumatagal kayo, ay pababa ng pababa yung presyo namin per hour. Dito sa Nina's Pizza, ang ino-offer namin sa inyo ay yung Neapolitan style pizza na kung saan ay lahat ay gawa naming fresh. Ah, from dough, gawa namin siya. Ang tomato sauce ay from tomato sauce na gawa din namin. At ang cheese namin ay pure mozzarella. At yan ay luto sa, ah, pugon na within sixty to ninety seconds, luto na yung pizza nyo. Ang price range namin, for a box of two, meron na kayong, ah, for three hundred sixty pesos, meron na kayong two boxes of Neapolitan style pizza.
Mmm. Sarap mga boss, panalo ah.
Meron din po pala kami ngayong nachos na for only one hundred twenty pesos, shareable na po siya sa mga magtotropa, magkakaibigan.
At hindi lang po pizza yung ino-offer namin sa inyo. Meron din po kaming silog o rice meal na affordable po sa lahat na Pilipinong-Pilipino ang lasa. At meron din po kaming coffee na i-offer sa inyo. At siyempre dito po, pure coffee po kami, kaya masarap.
Uh, pure uh, coffee beans po ang gamit namin. Mga kabinyanense, ini-invite po namin kayo pumasyal dito sa Nina's Pizza, Pica and Cafe, located at number nine Casas Street, Saint Francis seven, San Antonio, Biñan City.
Open po kami ng four thirty hanggang midnight. At kung gusto nyo pa hanggang umaga. <laughs>
Ano pang hinihintay nyo? Pasyal na kayo dito. Chill lang tayo, enjoy, and maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye! Geng geng!
Thank you.